Sa Rotonda.
Ay, nasa Rotonda, pero kumain na kayo. Okay, hawakan mo yung anak mo ha, kasi nandun sa gitna kanina oh, dalawang beses ko na nakita ha.
Okay.
Okay guys, video nga natin tong bata na to no, kasi kanina nakita ko to nasa gitna eh. Pero na itong video ko na to, nandito na siya sa may bandang gilid pero gumigitna-gitna pa rin siya. Oh. Iniiwasan siya ng mga sasakyan. Okay, napag-alaman nga natin na 2 taong gulang pa lang pala tong bata na to no. At yung nanay niya yung nasa gilid eh, natutulog lang no. Kaya nilapitan natin to. Okay, sana mapansin to ng DSWD tsaka ng City of Pasay no, para matulungan man lang tong mga to. Kasi delikadong delikado yung sitwasyon nila. Okay, nilapitan na nga natin to dito sa point na to. Eh, te, anak mo to? Baka ma-aksidente kanina pag gumigitna eh.
Stop!
Okay na, huwag mo saktan. Kanina pa siya doon no, gumigitna-gitna. Dami pa naman sasakyan.
Pag nakita ka ni Papa mo, palo ka. Pangit yan.
Sige, okay lang. Pero dapat doon ka te, oh, sa may gitna. Para hindi siya nakakalabas dito. Lipat ka ron, no.
Napagalitan kami dyan.
Pinapagalitan kayo?
Kaya nagtatago kami dito. Natatalo kasi kami kaagad dyan.
Taga saan po ba kayo?
Taga-probinsya kami.
Tapos wala kayong material dito?
Kasi nagtatalo sila ng papa niya eh.
Nagtatalo? Sino?
Yung asawa ko po.
Yung asawa mo, nagtatalo sila ng tatay niya.
Oh, hindi sila magkasundo kasi yung mga kapatid dito ng tatay niya, ay yung mga anak dito ng tatay niya, iba yung ugali.
Ah. Nakahingi na ba kayo ng tulong sa munisipyo?
Hindi na kami
Ha?
nanghihingi ng tulong.
Hindi, siyempre, para ano, kung halimbawa sa DSWD, para mabigyan kayo ng maanuhan.
Hindi po, hindi kami tulong.
Pero alam mong mahirap dito sa kalsada. Diba? Anong trabaho niya, no, mister mo?
Nag-iibay ko.
Ah, e-bike? Taga rito talaga kayo sa Pasay?
Taga-probinsya po kami.
Hindi, paano siya nagpasada rito? May kamag-anak kayo?
Nagpunta kami dito kasi nandito yung papa niya.
Ha?
Nagpunta kami dito kasi nandito yung papa niya.
Oh.
Nagbabakasyon na sana, inuwi nila, inuwi na sa probinsya.
Ah, okay. Bakasyon lang sana. Pero ngayon namamasada siya.
Prutas yan! Huwag bebenta yan kay nanay sa Padis. Bahala ka. Bahala ka sa buhay mo, ha.
O, be, pambili mong candy. Kung ka lang sa gilid, pagka ikaw nasagasaan ka dyan, pirat ka dyan.
Gusto mo magaya sa ano?
Oh.
Pusa. Bahala ka pag nabangga ka. Madudurog ka. O mamaya patalo ka.